Construction worker ang natabunan po ng gumuhong lupa sa ginagawa ho nilang drainage canal. Dalawa ho rito ang patay. May update ang Bombo Radyo Laoag.
Patay ang dalawang construction worker habang isa ang nakaligtas matapos na natabunan ng lupa ang ginagawa nilang drainage canal sa likod ng Plaza del Norte and Convention Center sa Barangay Balacad sa lungsod ng Laoag dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay Dr. Melvin Manuel, City Disaster Risk Reduction and Management Officer, nakilala ang mga biktima na sina Christian Mark Velasco Ubina, 41 anyos at residente sa Isabela, at si Christian Juanites Lestino, 32 anyos at residente sa Pasig City. Habang ang nakaligtas ay si Rabaca Balia Beltran, 36 na anyos at residente sa Batangas. Ipinaliwanag niya na sinubukan pa ng mga otoridad na sagipin ang buhay ng dalawang construction worker sa pamamagitan ng pagsasagawa ng CPR o cardiopulmonary resuscitation, ngunit nabigo sila. Sinabi niya na may 7 talampakan ang lalim ng nasabing drainage canal kung saan ang lupa ay lumambot dahil naputol ang water system sa ilalim ng lupa na humantong sa pagguho nito. Idinagdag niya na tumagal ng isang oras bago naiahon ang mga biktima.
Naglagay tayo ng lifeline para lang kailangan nila yung lifeline in case man na ano. Then ang ano nila is, ang pulse yung isa natin noon is very weak na. Like, it's not palpable na ang ano nila. So, yun, nag-lifeline tayo. At the same time, dahil mahirap i-extricate yung ano, yung natabunan, we opted na lagyan ng ano, parang harness para itaas natin doon. Nung itinaas na natin, kaya lang it took us medyo matagal kasi mahirap talaga yung pag-extricate natin.
Kaugnay nito, ayon sa Laoag City Police Station, na inasahan na maibibiyahe ang bangkay ng mga biktima sa Isabela at Pasig City habang patuloy na nagpapagaling ang nakaligtas sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center sa lungsod ng Batac. Sa ngayon, temporaryong pinahinto ang ginagawang drainage canal habang gumugulong pa ang imbestigasyon ng mga otoridad. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom Kimuyog para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!